Gumala naman ngani tayo sa gubat ng hating gabi para maghanap ng mga kakaibang nilalang. Pag ganitong maliwanag ngani ang buwan ay bibihira lang kami makakita ng mga ahas. Kasama ko ngani dyan si Macdon at si Kim Vlogs, kaming tatlo lang gawa ng nabibisi yung ibang kasama namin. Punta ngani namin sa gilid ng ilog, ito kaagad ang nakita namin. Napakabutsyog ngani na linta, siguro napakaraming dugo ang nasipsip nito sa kalabaw. Kaya siguro bumangon na siya sa tubig. Pag-alis naman ngani namin sa ilog, nakakita ko dito ng isang ahas. Yan naman ngani ang bronzeback. Walang kamandag. At ito naman ngani, medyo nakakagulat naman itong umiilaw na mata. Siguro pagbaguhan lang ang kasama namin sa gubat, mapapatakbo pag nakita ito. Yan naman ngani sa taas lang, nakakita naman kami ng napakalaking paniki na lumilipad. Kahit ngani napakataas niya na, napakalaki niya pa rin tingnan at dinig na dinig ang kampay ng kanyang pakpak. Meron naman ngani dito napaka-cute na moth nanginginain ng bayabas. Meron din pala silang pangtusok katulad ng lamok. Siguro kung ganyan kalaki ang lamok, malo-low blood agad ang taong masisipsipan. At itong cane toad naman ngani dyan na nagpwesto sa bahay ng mga anay, nanginginain siya ng mga anay. At siya naman ang pagkain ng cobra. Ganyan ang flow ng ecosystem sa gubat. May kanya-kanya silang rule na ginagampanan kaya hindi dapat sila maubos. At ito naman ngani, nakakita naman kami dito ng napaka-cute na sunbird. Ang kinakain naman ngani niyan ay nectar na galing sa mga bulaklak at mga maliliit na prutas. Pati ngani maliliit na insekto at gagamba kinakain niyan, lalong lalo na pag nagpapakain ng sisiw. At dito naman ngani nakakita ko ng maliit na gagamba, siguro nag-aabang to ng insekto na mapupunta sa kanya para makain. Meron naman ngani dito napakaliit pang stick insect. Mas madalas naman ngani namin ito na makita kaysa sa leaf insect. At ito naman ngani isang napakagandang ibon, muntik pa ngani na masagi sa ulo. Yan naman ngani ang black nape monarch. At sa unahan lang ngani meron naman isang cricket. Parang laruan lang ngani, ganyan talaga pag bagong molt. Meron naman ngani dito isang gagamba, nasa loob siya ng kanyang mga sapot. Ganyan yata talaga ang kanilang defense mechanism para hindi sila ngani mahuli ng kanilang mga predator. At meron naman ngani dito isang palaka. Yan naman ngani ang Platymantis S P. Paparinig ko ngani sa inyo kung ano ang tunog nila. O, di ba napaka-satisfying? Yan ang naririnig natin na parang ibon pag nasa gubat tayo ng gabi. Napakarami ngani ng ganitong klaseng palaka dito sa amin, pero sa ibang lugar wala. Meron naman ngani dito sa unahan lang isang ibon na naman katulad ng una natin na nakita. Yan naman ngani ang Black Nape Monarch. At itong sunod naman ngani na nakita namin ay isang caterpillar. Napaka-cute naman ngani niya dyan. At sa unahan lang ngani nakakita naman ako ng isang grasshopper. At itong isa naman ngani isang marbled crested lizard. Buti na lang ngani nasa baba ang isang to. Kadalasan kasi ngani na nakikita namin ito ay napakataas. Nang tatawid naman ngani kami sa ilog, yan agad ang nakita ko, isang baby na linta. Napakahirap niyan tanggalin pag nakadikit sa paa, gawa ng napakaliit niya pa. Pagkatawid naman ngani namin sa ilog, ito kaagad ang nakita namin, isang napakahabang ahas. Yan naman ngani ay isang bronzeback, Dendrelaphis marinae. Walang tinataglay na kamandag kaya safe ito sa tao. Nakakita naman ngani kami dito ng napakalaking paniki. Parang Aso ngani ang kanyang muka. Hindi na ngani masyado kita sa camera gawa ng napakataas niyan. At sa hunahan lang ngani nakakita kami ng isa pa nang lumipad siya, mas malaki pa ang kanyang pakpak sa dahon ng anahaw. Yan naman pala ngani ang Golden Crowned Flying Fox. Siguro kung ibang makakakita sasabihin aswang.